Good morning, guys! Welcome back uli sa ating munting channel, Jerry Tech PH. So, andito tayo ngayon sa Bilyawan at meron tayong titingnan mga gagawing washing machine. Andito tayo ngayon sa hallway. Ayun. Ang haba ng hallway nila rito. So punta tayo sa storage room. So ayan guys, yung kanilang mga washing machine na ipapaayos. So nakatambak lahat dito sa isang storage room. So ayan guys, ito ay Maytag washing machine. So ayan, dahil sa walang gumagawa ng mga washing, so tayo ang pinapunta rito para tingnan. So ayan guys, makikita natin, oh, mga nakabukas. Yung pang ilalim, nakikita yung kanyang mga parts katulad nito, ayan oh. So yung mga wire niya nakabuhaghag. Tapos yung iba naman, pero meron pa naman siya mga parts na nakakabit. So ayan, nakikita natin, no, yun. Ayan ang mga parts ng washing machine, no. May actuator, drain pump, yan yung motor. So check upin natin yan guys. Kaya lang hindi pa natin sigurado kung yan ay mga buo. So gagawin natin, isa-isa natin ito. Yan, so ito katulad nito. Meron pa siyang nakalagay na tago, control board, defect, actuator, motor, okay, gearbox grinding noise, lock door switch, defect. So ayan, buksan natin, ayun oh. Meron siyang hose sa loob. Ito yung hose sa likod, no. Ito naman kabila, ayan, may hose pa rin. So kompleto. Ito naman kabila, oh, ayaw mabuksan, oh. Oh, nag-lock na. So hindi na mabubuksan. So kailangan talaga itong ayusin guys. So bali guys, hanggang dito na lang muna yung ating video, no. At sa susunod na video, papakita natin yung pag-aayos ng mga washing na to. So isa-isa natin ito guys. At maraming maraming salamat guys. Hanggang dito na lang muna.